Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Sa pagpapatuloy ng ating love story ay ginaganap na nga ang pagse-celebrate ng monthsary nila Kalingap Edu at Veancy. Ito ay ginaganap ngayon sa Palawan. Kaya naman sobrang enjoy talaga ng Kalingap team at nilang dalawa dahil sa new experience na ito, dahil hindi pangkaraniwan sa kanila ang pag-celebrate ng monthsary sa ibang lugar. Kaya naman talagang unforgettable ito para sa kanila. Talaga naman kung maaalala natin ay nag-effort talaga si Kalingap Edu na mag-arkila ng isang speedboat para lamang makarating sa island. At sumakay nga sila dito at nakarating sila doon ng basang-basa. Pagkatapos noon ay may sorpresa si Kalingap Edu kay Veancy na pa-champagne. Uminom sila ng champagne habang nag-uusap-usap sa mga bagay-bagay sa kanilang mga buhay at nag-chill lang.
Bakit? Tungkol saan?
Sa lahat-lahat.
Dumating sa buhay mo, gano'n? <laughs> Ito, siya nga pala. May cake pa tayo. Happy, ano ba 'to? EDC months. EDC month? <laughs> Yan. Ito, galing sa mga taong nagmamahal sa'yo, sa atin. Siyempre, mga taong umaasa din kung kailan magiging tayo. Joke lang. Makakapaghintay naman eh. Hindi naman natin mamadaliin yan. Cheers.
Marami daw talagang dapat ipagpasalamat si Veancy kay Kalingap Edu. Ngunit sinabi niya na lamang na salamat daw sa lahat-lahat ng naidulot niya sa buhay ni Veancy. Kaya namang natawa na lang si Kalingap Edu dahil talagang napakatahimik pa rin talaga ni Veancy hanggang ngayon. Talaga namang hindi rin matatawaran ang effort ng kanilang mga supporters dahil kahit na nasa Palawan sila ay hindi pa rin sila nakalimutan ng kanilang mga taga-suporta. Talaga namang may bumili pa sa kanila ng isang cake para naman makapag-celebrate sila ng kanilang monthsary ng masaya. Sa kanilang pag-uusap ay nag-thank you talaga si Veancy kay Kalingap Edu dahil sa mga bagay na ginagawa nito para sa kanya. Nag-thank you siya dahil sa mga pagsuporta ni Kalingap Edu sa kanya na tuloy-tuloy at walang pinipili na oras.
Mahulog.
Thank you rin po sa mga nagsusuporta po sa akin. Siyempre kayo din po, thank you po sa inyo.
Sa akin.
Nagsuporta po sa amin.
Full support. Oo naman. Dapat. Oo naman, lagi naman. Kahit wala pang vlog, kahit meron. Sabi ka lang, lagi naman andito ako. Aalalay. Kasi, ganun talaga pag gusto mo isang tao, no? Ano masasabi mo? <laughs> Kinakabahan ka?
Sinabi ni Kalingap Edu na talagang genuine ang kanyang pag-care para kay Veancy dahil kahit on or off cam man ay talagang sinusuportahan niya si Veancy sa lahat ng mga gusto nito at binibigyan ng guidance kung ano man ang mga hilingin sa kanya ni Veancy o kailangan siya kahit anumang oras. Sabi niya ay gano'n naman talaga daw siguro ang gagawin ng kahit sino basta para sa iyong taong gusto. Kinilig na naman ang manonood dahil sa mga sweet na message ni Kalingap Edu para kay Veancy at gano'n na din si Veancy para kay Kalingap Edu. Medyo dumami na nga ang tao ng mga oras na yon kaya naman medyo nakaramdam si Veancy ng hiya. Ngunit sabi naman ni Kalingap Edu na huwag siyang mahihiya sa mga tao na nandoon at pabayaan niya iyon dahil ang importante naman ay silang dalawa.
Sa akin ka lang tumingin kasi. Hayaan mo yung mga taong yan. Huwag mo yung pansinin.
Pag sa inyo lang po ako tumingin, baka mahulog po ako dito. <laughs>
Huwag ka dyan.
Dito po. Oh.
Sasagipin naman kita eh. Sa akin ka na lang sana mahulog. Sige lang. Tara na nga. Pa-picture tayo. Sige. Ayos na damit ko. Ayos na yung pantalon ko. Ay, ano? Short ko. Yung sela. <laughs> Ano, okay lang ba yan mabasa?
Opo.
Ito muna tayo.
Kaya.
A million things, I guess that
Kaya
Pagkatapos nila na mag-usap-usap sa boat ay bumaba muna sila at pumunta na sa island. Nakakakilig nga dahil pagbaba nila ay inaalalayan agad siya ni Kalingap Edu. Nagulat nga ang lahat ng mga viewers dahil talagang nag-holding hands na naman sila habang naglalakad sa island. Talaga namang nakakagulat dahil hindi naman pangkaraniwan itong makikita para sa love team na ito. Ano kaya talaga ang kanilang tunay na status? Talaga namang bagay na bagay talaga silang tingnan sa isa't isa. Napakaganda rin ni Veancy dahil sa suot niya. Ito ay galing ata sa isa sa mga supporters niya at si Kalingap Edu naman ay suot ang isang simpleng polo.
Di mo kaya ang sarili mo.
Para po akong bata tuloy.
Siyempre, baby ka pa. Baby kita. Babagsakan ka ng bato. <laughs> Hindi, oh. Saan ka ba nakatingin? Yan. So, ano, Veancy, tara dun. Baka may mga magagandang makikita pa dun. At,
Daming isda.
wow, grabe. Ang ganda. Ano to? Paano nagkamero ng ganito dito sa part na to, ano? Ibang klase. <laughs> Sobrang daming puno. Tapos dun sa kabila, halos puro bato lang. <laughs> Ang ganda, grabe. Parang secret paradise to, no? <laughs>
Kaya daw inaalalayan ni Kalingap Edu si Veancy dahil baby pa daw si Ate Veancy. Baby daw niya. Kaya naman kinilig na naman ang mga viewers, lalo na din si Ate Veancy sa mga pagpapakilig at mga moves ni Kalingap Edu. Kaya naman hindi rin talaga makatingin si Veancy kay Kalingap Edu at kung saan-saan na naman daw siya tumitingin. Pagkatapos noon ay hinawakan na ulit ni Kalingap Edu ang kamay ni Veancy para magpatuloy sa kanilang paglalakad. Pumunta sila sa isang parang hidden paradise, sabi ni Kalingap Edu, dahil napakaganda ng place na ito, puting-puti ang mga sand at napakaraming puno. Talaga namang nakakamangha ang Palawan.
Tara. Masyado akong...
Sa movie ko lang napapanood ng mga ganitong klaseng ano eh.
Din po. <chuckles>
Mga bundok na ganito kalalaki. Ayan. Ganda dito.
Wow.
Hmm?
I'll be the one that stays till
Ano? Hmm.
Ano po yan?
the end.
Naka-music pa eh.
<laughs>
I'll be the one that needs you
Pambihira. <chuckles>
Sumayaw ka lang.
again.
<laughs>
And I'll be the
Date ito para sa'yo.
Nakakagulat naman po kayo.
Hmm?
propose in a garden of
Nakakagulat po, ano?
Nakagulat.
<chuckles>
roses.
Siyempre, asahan mo na yan. Bihira lang to eh.
The hours and closes, but will you still love me
Siyempre, gagandahan ko na. Hmm? Ha?
Wala na po akong masabi.
when nobody
Grabe.
Sweet ba?
wants me around?
Sweet ko, no?
<chuckles> Opo.
Sobrang sweet.
When I turn 81 and forget.
Hmm? Bakit? <laughs> Huwag ka.
Grabe naman ang surprise ni Kalingap Edu, kaya naman pala kanina niya pa sinasabi na dapat ay pumunta daw sila doon sa parte ng island na iyon. Dahil pala meron itong surprise para kay Veancy. Ang surprise niya nga pala ay biglang tumunog ang isang tugtog at bigla niyang inaya si Veancy na makipagsayaw sa kanya. Napaka-romantic naman pala ni Kalingap Edu at kinahihiya nga si Veancy dahil dito, ngunit kita rin na naging masaya din talaga siya. Kaya naman sila ay nag-usap at sumayaw sa music. Habang sumasayaw nga sila ay maya-maya may nangyaring nakakagulat na makikita natin sa susunod na video. Kaya naman sana ay patuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli! Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.